Isinilang sa dagat ang kanilang mga munting pangarap.
Ilagbas.
Sa isla ng San Ramon sa Rapu Rapu, Bicol, sa dagat nakasalalay ang takbo ng buhay. Nagdidikta ng kapalaran, nagdadala ng kabuhayan. Pero gaano man kayaman ang kalikasan, minsan sadyang madamot ang karagatan. Si Biboy ang ikalabing apat sa labinlimang magkakapatid. Sa murang edad na trese, bihasa na sa trabaho ng dagat ang bata.
Pag minsan, di ako sumasama kay Pa, lumalaro lang ako dyan. Pag minsan, gusto kong sumama kay Pa.
Bakit gusto mo sumama sa papa mo?
Gusto ko naman kasi matulungan si Pa.
Dahil?
Kasi nahihirapan na siya pag, pag kunyan, pag wala siyang kasama, nagagalit na siya. Kasi nahihirapan daw siya. Pag minsan nga di ako pumapasok, pa, ka, mas kahit may pa, may eskwela na eh. Di ako pumapasok, tapos sinasamahan ko si Pa magbuso.
Alas siyete ng umaga naglayag ang mag-ama. Wala pang laman ang kanilang tiyan, kailangan pang hulihin ang almusal at tanghalian. Tulad ng anak, trese anyos lang din si Tatay Vicente nang matuto siyang magboso-boso o ang paghuli ng isda sa pamamagitan ng pagpapana.
Noon daw, sa sobrang dami ng isda, madali lang makahuli ng malalaking isda. Pero ngayon, ilang oras man sila sa bahura, hindi makahuli ang mag-ama.
Naawa ko sa kanya, ta, ya, ako, hindi nakapag-aral baga. Inisip ko na lang, kahit ka kung boy hindi ka na makapag-aral muna dahil na, tulungan mo man ako. Ito baga kako, hirap-hirap na tayo. Baka niya ako, mamaya wala tayong kain eh. <laughs> Kaya nagpapasama ko sa kanya, kaya hindi siya na minsan nakapag-aral.
Makalipas ang isang oras, nagdesisyon ang mag-ama na umahon. Pero hindi para umuwi o magpahinga, kundi para manghuli ng isda sa ibang paraan. Pagtatamba ang tawag nila sa estilo ng pangingisda kung saan binubulabog ang tubig sa pamamagitan ng pagpalo sa tubig. Ayon sa mga mangingisda, kapag nabulabog ang tubig, magsisilanguyan ng isda patungo sa lambat na nakalatag.
Tapos pagkatapos na naubos na yung lambat, yung isang sa ti, si Tio Mamo, nagpapawalat na rin doon sa isang sa puro. Tapos tinatambahan niya, tapos tinatambahan ko na rin. Tapos yung isang kasama, tatlo kami, nagtatamba rin ng kawayan. Tapos pagkatamba namin, pupunpunin mi na yung lambat.
Makalipas ang ilang sandali, hinango na ang lambat. Umasa si Biboy na sana marami silang nahuli.
Diretso sa bahay ng financer ang mga bata.
Tinitingnan niya ako pa ito boy. Para, ay ko lang ko. Udah mga nasa nasa bintana. Diyan o. Diyan o, isurok mo dyan o. Ayun, yan. Ano, Paul?
Maingat na inilatag ang lambat at isa-isang tinanggal ang isda. Halos puro maliliit na kitong ang huli ng mga bata. Hindi gaanong mabenta ang ganitong klase ng isda.
Sabi na natin una-una.
Ah, hindi kasama yung mga itim?
Hindi, hindi kasama pag anuhin, iba ang presyo.
Ah, iba ang presyo ng itim?
Oo.
Magkano yung presyo niyan?
Kung may bumili ng trenta ang kilo, pwede man.
Hmm, trenta ang kilo.
Mm-mm. Aning isang ito, ano, ito, ito sisenta.
Ah, ito ang trenta ang kilo. Ah, ito.
Kung hindi, pang ulam na lang.
Mungit pala yan.
Oh, ni pa sira.
At nang matapos ang pagkikilo,
So, ito, dalawang kilong kit kitong?
Dalawa. Ito, oo.
Kitong di one twenty.
Oo.
Tapos ito,
twenty-one.
twenty-one, one twenty, one forty-one lahat. Ano yan, boy?
Pang-ulam niya?
Ha? Ah, pang-ulam mo?
Ay, twenty.
higit sa isang daang piso lamang ang kinita ng mga bata sa paglalambat.
twenty-five, thirty.
Ang masaklap, hahatiin pa ito sa apat.
one forty divided by four.
One, thirty-five.
thirty-five.
Boy! Dada, tahin na ini kay ano? Madig din na sana. Ako na ini si Bibi tapatusunta.
Umuwi si Biboy hawak ang trenta y singko pesos na pambili ng bigas at ilang piraso ng isda na hindi na maibenta sa sobrang liit. Paano ito ipagkakasya sa isang buong pamilya?
Kapatid mo?
Sa kanilang bahay, napansin ko ang isang bata, si Jimboy, ang bunso ng pamilya.
Ilang taon na yan?
Otso.
Ha?
Otso.
Ah, otso na. Ang laki ng tiyan, no?
Mm. Kasi may, ano, may bali. Bali.
Ay! Patingin.
Mm. Hindi naman naanuhan siya.
Ano nangyari dyan?
Kang nung maliit daw siya, nung maliit.
Oh. Nalaglag.
Nab, nang, oh, nalaglag, nabalian.
May malaking bukol sa likod ng bata.
Oo, pinagamot ni Kachana.
Dahil walang pera para sa doktor, hindi na nila pinaoperahan si Jimboy. Hinayaan na lang itong kusang gumaling at bumaluktot.
Dali. Iba yan.
Noon ko lang naintindihan kung bakit ganun na lang ang pagpupursige ni Biboy para kumita. May mga kapatid kasi siyang umaasa pa sa kanya.
Paminalawag.
Pagkatapos mananghalian, diretso ulit sa laot ang bata para maghanap naman ng hapunan. Umaasang sa pagkakataong ito, hindi na magdadamot ang karagatan.
Tusok-tusok.
Sa unang tingin, tila naglalaro lamang ang mga batang ito. Pero hindi ito laro. Wuswos ang tawag nila dito, isang paraan ng panghuhuli ng pusit kung saan pinapalo ng mga bata ang tubig para mabulabog ang mga lamang dagat. Habang may nakalatag namang pabilog na lambat para hulihin sa loob ang pusit. Halos dalawang oras itong paulit-ulit na ginawa ni na Biboy sa gitna ng tirik na araw. Pero sa huli, isang piraso lang ng pusit ang nakuha ng grupo.
Dati-rati marami raw talagang isda sa isla ng San Ramon. Pero sa pagdaan ng panahon, nagbago rin ang estilo ng pangingisda ng ilan. Aminado ang ama ni Biboy na si Vicente na bukod sa pagpapana, minsan rin siyang gumamit noon ng dinamita para manghuli ng isda.
Paano wala kaming makukuhaan, wala kaming sariling lupain.
Mm.
O, kaya ang sarili mi, laot talaga.
Mm.
Diyan lang kami nakakuha ang pagkain.
So,
Pero nang unti-unting naubos ang biyaya ng dagat, doon nila natuklasan ang mapait na epekto ng pagdidinamita. Ngayon, balik sa tradisyonal na pangingisda ang mag-ama, pero tila ba nagtampo na ang dagat. Dahil madalang na ang isda sa paligid ng isla, marami sa mga taga San Ramon na pipilitang pumalaot sa malalayong dagat para lang kumita. Taksay ang tawag sa ganitong klase ng bangka na karaniwang nagsasakay ng hanggang tatlumpung mangingisda. Ang pakay nila mangisda sa laot malapit sa dagat ng Pasipiko.
Magkano ang puhunan ninyo dito?
Mga twenty, thirty, ganyan.
twenty to thirty thousand. Ilang banyera ang equivalent ng twenty to thirty thousand?
Mga sampu lang.
Sampo.
Sampung banyera ng isda ang pakay nilang makuha ngayong gabi para kumita ng pera ang bawat isa. Pag mas mababa sa sampung banyera, tiyak, lugi sila. Makalipas ang ilang oras na paglalayag, tuluyan ng lumayo sa kalupaan ang aming taksay.
Halos tatlong oras na kaming bumabiyahe, pero ang sabi ng mga mangingisda, malayo-layo pa raw bago namin marating yung boya kung saan nandun daw yung maraming isda na paglalagyan nila ng kanilang lambat. Kung makikita ninyo, yung tubig dito, very, very deep blue na siya. Indikasyon niya na talagang sobrang lalim na ng tubig dito. Ang sabi ng mga mangingisda dito, madalang na kasi yung mga isda doon sa malapit sa kanilang isla, kaya marami sa mga taga San Ramon ang napipilitan na bumiyahe talagang magpakalayo sa laot, minsan hanggang Pacific Ocean, para lang kumita ng pera.
Palubog na ang araw nang marating namin ang boya na kanilang hinahanap. May maliliit ng isda na nagkukumpulan sa mga dahon na nakakabit sa boya.
Ito na yung hinahanap nila na boya na inilagay many months ago, tapos nilagyan nila ng mga dahon ng, ng niyog para ito yung makaka-attract daw dun sa mga isda. So hopefully, maraming na-attract na isda ito para kapag nagtapon tayo ng lambat, maraming makukuha.
Pagsapit ng dilim, pinailawan ang dalawang Petromax lamp. Pagkatapos, pinalutang ang mga ito sa dagat. Paniwala ng mga mangingisda, ang sinag mula sa lampara ang aakit sa mga isda na lumapit sa boya. Habang palutang-lutang ang liwanag, naghanda muna para sa hapunan ng mga mangingisda.
Yaon duman sa
Sa tansya nila, baka abutin ng tatlo o apat na oras bago tuluyang maakit sa liwanag ang mga isda.
Hating gabi na nang balikan ng mga mangingisda ang boya. Lumalakas na ang alon nung mga oras na iyon. Pero nagpatuloy ang mga mangingisda sa kanilang trabaho. Maya-maya binigay na ang hudyat para ihagis ang lambat sa paligid ng boya.
So kasalukuyan na nilang uh, inaarya yung ano, yung lambat. two hundred fifty meters yung haba nitong lambat na ito. Tapos iikot ito, hihilahin ito ng bangka hanggang mapalibutan nila yung boya kanina. And hopefully makuha nila dun sa loob yung mga isda. Ikaw yung tumalon? Anong ginawa mo dun?
Wala. Ikot.
Nilatag mo lang yung lambat?
Makalipas ang ilang minuto, mabilis ding hinango ng mga mangingisda ang lambat. Tulong-tulong ang lahat sa paghila. Umasa ang lahat na sana magbunga ang kanilang pinaghirapan. Maya-maya pa, dalawampung libong piso ang pinuhunan nila para sa biyaheng ito. Mahigit sampung banyera ng isda ang kailangan nilang makuha para kumita.
Ah, batak!
Gamit ang isang malaking lambat, hinango ang unang bulto ng mga galunggong. Ito na nga kaya ang hinihintay nilang biyaya ng dagat.
Sampung banyera ng isda ang inasahan ng mga mangingisdang makuha sa paglalayag na ito. Pero nang iahon ng lambat, halos di man lang umabot sa kalahati ng sisidlan ang isdang kanilang nakuha. Ang bunga ng sampung oras na trabaho, isang banyera lang ng isda. Lugi, walang maiuuwing pera ngayon ang mga mangingisda ng San Ramon. Wala silang nagawa kundi ang simutin ang lambat at maghanap ng isdang mapapakinabangan pa para kahit papano may maiuwi silang pangulam sa pamilya.
Marami pang isda noon.
Oo, marami pa noon.
As in, nakakailang kilo sa...
Minsan sa isang daan, isang araw lang.
Ha?
Kasi dalawang daan.
Isang daang kilo? Eh ngayon?
Mahirap na
Ano
Alas singko na ng madaling araw nang makabalik sa dalampasigan ang taksay. Akala ko magpapahinga na ang mga mangingisda, pero makalipas ang ilang oras, heto't pabalik na naman sila ulit sa dagat.
Alas sais ng umaga. Siguro mga nakakadalawang oras pa lang kami simula nang makauwi kami mula dun sa pagtataksay. Pero eto, gising na naman yung buong San Ramon, hindi para mangisda at mag- magpalaot, ano? Pero ngayon kasi yung kanilang pista ng Peña Francia at lahat, yung buong komunidad ay makikisali dito.
Nalugi man sila kagabi, balik taksay ang mga mangingisda ng San Ramon. Hindi para maglatag ng lambat, kundi para magkabit ng banderitas. Pista ngayon ng Birhen ng Peña Francia sa Bicol at panata na ng mga mangingisda ang sumama sa prosesyon.
Sasam. Kami sa laot, nakagaling na sa ulan.
Ah, pag sinuswerte kayo sa laot. Ah, eh malas tayo kagabi.
Laot uli namin, makaka swerte na kami.
Salamat pa rin yan dahil nakauwi pa.
Ah, dahil nakauwi pa ng buhay.
Oo, salamat pa rin. Ang buhay, buong buo, nakauli sa pamilyang buong buo.
Sa gitna ng taksay, may espesyal na lugar para sa Birhen ng Salvasyon, ang inang tagapagligtas at tagapangalaga nilang mga naglalayag. Dasal ng bawat mangingisda, sana magbalik na ang biyaya ng karagatan. Pero kung hindi man, sapat na sa kanilang magpasalamat na nakakauwi sila ng ligtas. Kung ang mga nagtataksay humuhugot ng pag-asa sa mahal na ina ng Peñafrancia, ang batang si Biboy sa eskwelahan naman naghahanap ng pangarap. Isa ito sa mga araw na maswerteng nakapasok sa paaralan ng bata. Kadalasan kasi nasa laot siya, nagtatrabaho.
Pero ang gusto ko talagang ayaw ko na siya magtaksay. Magtataksi pa siya, mahirapan pa siya daw kang yung may ron siyang pinag-aralan, bulpin lang ang hinawakan niya.
Pero sa loob ng silid-aralan, panandaliang nakalimutan ni Biboy ang kalbaryo sa karagatan.
Ha? Two times two. Okay. So,
Sa sandaling panahon, naging bata siyang muli.
eight is eight. Okay.
Ano bang pangarap mo?
Gusto ko maging pulis. Gusto ko maging humuli ng mga nagdidinamita
Ah, nagdidinamita.
para dumami ng isda dito sa.
Nakakabit sa dagat ang buhay ng mga taga San Ramon. Ito ang nagdidikta ng kapalaran, nagdadala ng kabuhayan. Apat na araw kaming sumisid ng isda at naglayag sa dagat. Pero isang banyera lang ang kanyang ibiniyaya. May hangganan ang pasensya ng kalikasan. Paniwala ng mga taga rito, hindi madamot ang karagatan. Marahil nagtampo lang ito dahil na rin sa ating pang-aabuso. Ako po si Kara David at ito po ang iWitness.